Ganito ang madalas na eksena rito sa Macabebe, Pampanga, maging sa mga karatig bayan nito. Halos naging parte na ng buhay ng ating mga kababayan ang baha, ngunit malaki ang epekto nito sa kabuhayan nila.
Lubog ang mga daan, yung mga tao, yung mga sasakyan, nahihirapan.
Apektado po ang hanap buhay namin. Kakaunti lang kita.
Malaki ang anong epekto ng baha sa amin.
Marami pong nahihirapan na tao dito sa Macabebe dahil nga sa tubig baha.
Pero para kay Nanay Imelda, mas malalim pa sa baha ang nilulusong niya araw-araw. Mag-iisang taon na rin kasi nang mamatay ang kanyang asawa, kaya mag-isa na lang niyang itinataguyod ang kanyang dalawang anak.
Mahirap po ang buhay. Namasukan po ako bilang kasambahay. Minsan po, kung isipin lang po, mahirap po talaga na paano mo po itaguyod yung pamilya po.
Kaya bilang magulang, iniisip niya kung paano mapagkakasya ang kaunting kita para sa maghapon at kung ano naman ang kanilang gagamitin sa kinabukasan, lalo na ang pagsasaluhan sa hapagkainan. Sa ganitong kalagayan ng ating mga kababayan, hangad ng Iglesia Ni Cristo sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan nito, kapatid na Eduardo V. Manalo, na kahit papaano'y makapaghatid ng tulong sa mga nangangailangan.
Ang paglingap natin ay hindi lang uh, minsan. Ito po ay tuloy-tuloy. Lalo pa nga at uh, may mga panahon na dumarating ang pangangailangan, naroon lagi ang Iglesia ni Cristo.
Libo-libong care packages ang naipamahagi na lubos namang ipinagpasalamat ng mga residente.
Pagdating pa lang po namin, napakarami na po ng tao. Napakarami po ang natulungan. Napakarami po ang nakikinabang.
Natatas ako dahil bihira yung ganitong pamimigay. Salamat sa Iglesia sa pagbibigay ng biyaya para sa mga taong katulad kong mahirap.
Hindi kami kilala ni Ka Eduardo Manalo. Maraming salamat po sa inyong pag-alala sa Pampanga.
Bahang-baha po ng tulong. Maraming salamat po kay Eduardo na punan po yung aming pangangailangan.
Ang Iglesia ni Cristo, marami talaga natutulungan. Di man ako iglesia, pero naramdaman kong pagmamahal ng mga iglesia. Walang pinipili. Lahat ng tinutulungan ng iglesia.
Malaking tulong po. Kasi dami na po niya, no? Mga tatlong araw na isasayang yan. Saludo po ako sa mga iglesia. Kahit po hindi nila ka-iglesia, pinapakita nila yung pagmamahal nila.
Salamat sa Iglesia ni Cristo.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Eduardo V. Manalo.
May mga residente ring hindi na kinailangan lumabas dahil sa mismong tahanan nila naihatid ang care packages.
Saan man sila naroon, kung kailangan nga puntahan natin, ay pupuntahan natin para ating iabot yung ating tulong.
Sana po hindi po magsawa ang iglesia po na maraming natulungan. Sa pakiramdam ko po na hindi po ako nag-iisa sa gawa po ng iglesia, masaya na po ako ngayon. Lalo na po ngayon may mayroon pong biyayang na bigay sa amin.
Sa pag-uwi ni Nanay Imelda sakay ng bangka, iuuwi niya sa kanyang mga anak hindi lang ang tulong na ipinagkaloob ng iglesia, kundi ang taus-pusong kasiyahan na sa gitna ng hirap may mga taong handang dumamay sa kanila. Mula po rito sa Macabebe, Pampanga, ako po si kapatid na Ron Esquiel Canlas para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.